Hi guys, good morning. Ayan guys, maaga tayong naligo dyan dahil ano, Saturday ngayon guys, pupunta tayo ng grocery. Tapos na tayo nakaligo dyan at konting ayos lang sa ating pagmumukha. Lagyan natin ng cream, yung sunscreen cream dahil mainit sa labas guys. Ayan. Maglagay muna tayo dyan guys habang naghihintay tayo ng naghihintay po ako ng aking delivery ng soft drinks dahil naubusan po ako ng ano, yung plastic na one point five. Kahapon ko po sana yung in order guys, pero wala silang stock. So ngayon lang umaga nila, ngayon lang umaga nila daw ihahatid dito sa bahay. Kaya hihintayin muna natin guys, no, bago tayo umalis papunta ng grocery. So ayan guys, naglalagay muna tayo ng mga pang sunscreen at konting lipstick para hindi tayo magmukhang ano, tawag dito sa amin is maluspad guys. Ayan. Lip tint ang ating nilagay dyan para nang sa ganon, ano, maganda tingnan guys kahit ano, hindi tayo kagandahan, charis. <laughs> So ayan guys, tapos na tayo naglagay ng lipstick at maglagay tayo ng itong tinatawag na pakilay. Dahil guys, wala tayong kilay, konti lang buhok sa ating ano dyan, kaya lagyan natin konti lang guys. Ayan guys, tamang ayos lang guys, no, para tayo magmumukhang tao. Ayan. Ang oras ngayon guys is ano, eight thirty ng umaga. Sure, sure nga, ay, sure nga ngayon guys is, pasensya na guys, nabulol na naman, is maraming tao dahil Sabado. Walang pasok, so maraming tao sa grocery. So, ayan guys, ano, dumating na nga yung ating order na tatlong kaha na one point five Coke. Ang presyuhan dat namin dito sa aking kinukuhaan supplier ng mga soft drinks guys is seven hundred twenty ang per case ng one point five Coke. So ayan guys, tatlong kaha lang ating in order dahil Wala pa tayong budget. Ipapaubos ko muna itong mga soft drinks na natira dito, yung mga bote, yung kagaya ng litro. So ayan, magbabayad na tayo guys para makaalis tayo ng bahay at makapagsimula na tayo mag mamili dahil ang daming tao ngayon guys. So kailangan nating pumunta na magmamadali tayo dahil para hindi tayo abutan ng tanghali. Nang sa ganon, makarating tayo ng maaga sa bahay at makapag-arrange-arrange pa tayo ng ating pinamili. So ayan guys, matapos na tayo nagbayad guys at ayan, tinulungan ako dyan ng aking mga kapitbahay na mga bata. So ayan, pi-, pinapasok niya dito sa loob guys dahil hindi ko kayang buhatin niya dito sa loob. Buti na lang andyan siya. Nakakatulong siya sa akin guys dahil ito ay mabigat. Mabigat pag ano, pag tayo ay magbubuhat guys dahil bawal din sa atin yung, sa akin yung magbubuhat ng mabibigat. So, ayan na nga guys. Andyan na tayo sa ano, sa E R Mall dito sa amin, yung malaking tindahan guys. Ayan, may kasama ako dyan na isang sari-sari store owner din na kapitbahay namin, si Madam. Two times na kami nagsasama dyan guys. Ah, namimili din siya sa kanyang tindahan, yung maliit din kagaya ko. So, ayan na nga guys, binilisan lang namin yung paghakot ng mga konti lang naman guys yung aming binibili kagaya ko. Pandagdag lang guys, yung mga chichirya, yung mga juice, tinapay, sugar, at kung ano-ano pa guys yung kulang sa ating tindahan. Yun ang kinukuha ko guys. Pandagdag lang din. So, ayan, medyo kulang pa yan guys. May mga pasabon pa tayong kukunin dyan guys dahil ano, maghahanap tayo ng mga pa-promo. Samantalang yung kasama ko dito guys, busy-busy pa siya guys dito sa kanyang pa-coffee. Ah, ano, nagdadalawang isip siya guys kung anong bibilihin niya, itong Lipton tea na green or yellow, and may M X three din siyang nakikita dito guys. So ayan guys, sabi pa nga niya guys, turuan ko daw kung asan yung bibilhin niya yung maganda. Sabi ko nga dyan na mas maganda yung ano, Lipton. Pero ayan guys, yung kinuha na niya is yung M X three coffee. So ayan, punta na kami dyan sa mga sabon-sabon. Ah, habang papunta tayo sa mga sabon section guys, dumaan muna tayo dito sa mga patinapay guys, dahil kanina kuha ng kuha lang po tayo dyan at hindi ko tiningnan kung ano yung magkano yung mga presyohan ng mga tinapay kagaya ng Doy Donut, Fudgy Bar, at kung nagtaas ba dyan guys. So ayan guys, fast forward na tayo guys, andito na tayo sa counter. So ayan na nga guys, yung sinasabi ko, ang daming tao dahil ngayon ay Sabado. So ayan, buti na lang dito sa counter four is medyo ano, hindi gaanong mahaba pero ang dami nilang mga pakart guys. So andito tayo, lumipat tayo sa counter five. And then ayan na nga guys, nakapagbayad na tayo at ayan, fast forward, andito na tayo sa bahay. At ito yung nabili ko kanina guys. Sa araw na ito na Sabado, may dalawang plastic dito at isang box na ano, yung mga sari-sari laman dyan, kung ano-ano pa dyan. At meron tayong kaninang binilin, pinahatid sa ating supplier na one point five Coke at itong isang maliit na trans na mga chichirya. So ayan guys, yun, ito lang yung update ko ngayong Sabado. At ayan na nga guys, nakapag lagay na tayo ng price sa ating mga pa-shampoo at maggugupit-gupit na tayo dyan guys. Dahan-dahan lang tayong mag-ano tayo guys, hanggang sa maubos natin mai-display itong, at ito lang muna yung inuna ko yung mga shampoo dahil wala na tayong, wala na po akong mga shampoo dito naka-display at nilagyan ko na siya ng mga price at yan, binutasan. At ayan guys, at mamaya-maya pagkatapos ko nito, continue na lang tayo dyan guys, mag ano, mag mag-refill refill, mag-arrange arrange ng ati ng aking mga pinamili. So ayan lang guys, ang share ko ngayon for today's video sa araw ng Sabado. Ayan guys, thank you for watching. Bye!
Nako ni R H na. Ay, wala na kay call. Naubusin man ko loy. Pataas, pataas, pataas.